Tubaga kay naay nanawag. Tubaga kay naay nanawag. Tubaga kay naay nanawag. Tubaga ba kay naay nanawag?
Hello. Oh, hello. Puntahan ko bahay ni Kapitan. Di ko man alam yung address. Magtanong lang. Oh, sige. Magtanong lang ako doon, no? Sa Barangay Kalihukan. Okay, sige, sige. Okay, nandito pa ako sa ano, sa bus stop. Hintay ng ano, bus. Sige, sige, sige. Tanong lang ako doon. Bye-bye, bye-bye. Saan ba yung bahay ni ano? Yata yung bahay ni ano? Sir! Pwede magtanong, sir. Ito ba yung bahay ni ano? Ni yung kapitan ba? Ano, sir? Di ka man magsalita, sir. Sir! Di ba ka basta bahala ka, sir? Ay!